Darating ng 3 minuto sa ganap na 12:10 AM, ang rutang ito ay walang bayad.
Kanina po, sayang po yung ano, dapat maaga akong nakauwi. Ang <laughs> problema kasi, nag-set destination ako, tapos ang set destination ko nga is pauwi na nga po. Eh, sayang po, napakalapit na po sana ng ano ko, ng bahay ko dun sa pagdadrapan ko sana sa magiging pasahero. Ang problema po is nag-cancel siya. Kaya ngayon is alas 12 na. Nabigyan ulit po ako ng booking. Pero medyo po malayo sa bahay, pero along the way po, pwede na rin po. At least po eh, may pasahero po na pabalik. Ayun po ang kagandahan kapag araw po ng alam ko na maraming pasahero, talaga pong humahataw din ako sa biyahe. Talagang medyo nagpapagabi po ako kasi alam ko po na meron akong pasahero na makukuha along the way po. Yan po yung kagandahan po kapag kailangan, pag alam natin kung paano makakakuha ng pasahero sa mga oras at sa mga lugar. Katulad ko po dito, nasa Alabang po ako. Ito po yung sure na meron po ako makukuhang pasahero na pauwi. Kaya minsan po, dito ako nagtatambay pag alam kong pauwi na ako sa Cavite. Talagang makakakuha po ng pasahero. Yan po, pipick upin ko na po ang aking pasahero dito sa may Molito. At ang drop po ay sa may Bacoor po. Oh, sarado na. Kaya dito na lang ako. Sarado na po ang Molito. Waiting ko na lang po dito ang aking pasahero. Kasi sarado na siya eh. Ayan na si Madam. Pipicture pa, pipicture yata. Hi po, Mama Aiko.
Hello po, yes po.
Hi po, sarado na eh.
<laughs>
Okay.
Paano po pala yung ano, kunwari yung sa Grab nyo, kunwari po yung customer service sa Grab, meron kayong number ng customer service sa Grab?
Kami ma'am, meron naman.
Ah, meron. Or sa chat lang din?
Hindi ko pa natry sa ano ha, sa tawagan ng ano. Dati natatawagan, customer service.
Ah, meron.
Oo, meron naman.
Oo.
Dati tumatawag kapag emergency ng ano. Meron naman sumasagot.
Pero pag hindi naman kailangan talaga na ano, by chat lang.
Kanina, nagkaroon kami ng problem sa lalamove.
Ah, sa lalamove, ma'am.
Kasi ano, ang nangyari kasi nun, parang na-pick up niya na pala yung, familiar naman kayo sa lalamove, no?
Ah, oo.
Oo, so parang na-pick up niya na pala yung order.
Mm.
Tapos parang without, 'di ba usually kasi ang mga lalamove driver parang pinipicturean nila, tapos parang magkakaroon dapat ng notif sa'yo na parang kunwari na parang napicturan, oo, tapos parang kunwari on the way na dun sa parang ano, oo, sa area.
Mm. Na, oo. Area. Sa area.
Tapos ang nangyari, hindi siya nag-ano, parang siguro mga naka 15 minutes na, hindi siya napipick, eh wala ako nun sa bahay. So parang hindi siya, na-pick up na pala, tapos kinancel ko. So oo, without, eh, hindi ko siya nakita dun sa map eh, kasi dun sa oo.
Ah, na-pick up niya. Ah, na hindi siya, o akala mo hindi tumatakbo.
Oo, hindi, ano siya, tumatakbo siya pero ibang direksyon.
Ay, ibang direction.
Hindi, oo, hindi siya papuntang Juanito, nasa may Las Piñas area siya na yung mga Zapote, mga gano'n, na hindi papunta dito.
Mm.
Tapos parang nasa kanya na pala, hindi niya ako in-inform.
Hindi nag-notify?
Oo, hindi niya ako ni-notify. Tapos kinancel ko kasi nga ang tagal eh, bago parang kunwari, akala ko naliligaw na siya.
Oo. Ayun, nagkaroon ng. Mm. Pero hindi niyo siya, ma'am, tinry na or text or oo.
Tapos tawagan muna. Yun, hindi ko nga, yun nga ang pagkakaano ko kasi hindi ko siya natawagan.
Oo, pareho kayo may mali kasi siya.
Oo.
Pero mali niya kasi dapat nag-notify sa ano ah, dapat ay, sa amin kasi pag ganyan, 'di ba, may notify na, oh, nandito na.
Oo. Oo, kagad, 'di ba?
Oo, hindi ko lang alam sa lalamove kung may notify na pag nandun na sila.
Alam mo, oo, yun nga. Pero kasi usually, nagpapalalamove naman ako.
Meron.
Laging ganon.
Meron, ah.
Lagi, never pa ako nagkaroon talaga ng problem sa lalamove kahit malayo or ano. Tapos ngayon nga lang.
Mm.
Tapos parang kinancel ko na siya kasi nasa ibang way siya eh. Tapos parang on his way, parang umabot na ng 20 minutes. Tapos on his way pa lang dun sa ano.
Mm.
Tapos parang umabot na siya ng parang ilang minutes, parang ganon. Tapos kinancel ko. Tapos nung minessage, hindi rin kasi ako na-message nung nag-pick up naman, nung nagbigay. Hindi niya ako minessage, oo, hindi niya ako na-message, parang ganyan.
Mm, oo, yung nagbigay niyan, oo.
So, na-cancel ko na siya, tapos hawak niya, tapos grabe, sobrang, eh, na-cancel ko.
Mm. Mm.
Ang nakakapagtaka po dun, kasi since na hindi nag-notify yung, hindi niya na-notify na na-pick up, nung kinancel ko siya, hindi lumalabas yung details niya.
Mm.
Kasi na-try ko na, nag-try ako na mag-book pa noon, tapos na-cancel ko.
Mm.
Ano siya eh, parang, yung parang, Lalamove driver is ganyan, ganyan, on his way, ganyan, ganyan. Yung parang sa Grab, meron silang parang gano'n na automated.
Mm.
Tapos parang, nung na-cancel ko yung isa, ano siya, nakikita ko yung name. Nakikita ko yung name. Tapos yung doon, hindi nagre-record yung name niya. Buti na lang, screenshot ko yung ano niya, yung pangalan.
Mm. Yung bago mo
Oo. Bago ko siya i-ano, kasi nga para malaman.
bago tawag na, oo. Mm.
So, na-screenshot ko yung name, tsaka yung Yun na nga, parang ano na pala, tawag
Baka anong tawag niyo nun? May time kasi ma'am baka naman yung, ah oo, yes ma'am.
Internet?
May time na gano'n na, alam naman niya yung location mo, tapos, tumuloy pa rin siya, kinuha niya pa rin, nawalan siguro siya ng internet, oo, gano'n, signal.
Oo. Mm. Mm. Signal, oo.
May time din gano'n kami ma'am na, ala, nawawala kami ng internet tapos
Hmm. Pero nag-ano ka na nun, na parang on your way, parang 'di ba kunwari on your
ay hindi ma'am, bigla na lang mawawala yung ano, eh.
Ah, yung booking niyo?
Oo, biglang mawawala yung direction, eh, mawawalan yung signal talaga kasi hindi nag-cancel ma'am, nawalan lang talaga siya ng signal.
So, ibig sabihin nag-cancel na sila nun? Nawala yung signal?
Merong gano'n talaga na nangyayari dahil sa signal.
Ah.
Kasi sa akin nung dati, siyempre di ko naman alam kung biglang mawawala, 'di ayun na tumatakbo.
Mm. Oo.
Tapos hindi ko na alam kung saan ko na pipick-upin yung pasahero.
Kasi wala ka ng signal or hindi ka din pamilyar, oo.
Oo, kasi wala ng signal, oo. Gano'n siya, baka gano'n din yung nangyari sa kanya, oo.
Hmm, yung nangyari, oo.
Tapos, na-pick up niya siyempre wala pa siyang load, hawak niya yung item, yun yun.
Oo.
Yun yung may time na gano'n na nawawalan ng signal siya.
Ang hirap lang sa lalamove kasi chat ka lang pala talaga dun.
Mm.
Tapos ang nangyayari 'pag hindi ka lang chat lang.
Ah, chat lang talaga ma'am, walang tawag.
Oo, walang tawag. Yun pa yung nakakaano tapos 'pag hindi ka lang nag-respond kaagad ng 1 minute to 2 minutes, uulitin nila yun para daw sa ibang customer.
Mm.
'Di ba parang uulit ka na naman tapos ang nangyari pa kanina, na parang ganyan, na parang ang inaano ko lang, ito yung name, ito yung plate number, I need lang yung contact details kasi na-pick up niya na.
Hmm. Mm. Mm.
Ang nangyayari, gumagawa sila ng panibagong booking na different rider. Sabi ko
Oh, kasi ano ma'am, eh, ang nangyari kasi ganito, 'di ba kinancel oh, what's that?
Hmm.
Uy, what's that? Uy, what's that? Oh, pumuputok.
Oo nga.
Oh.
Oo nga.
<laughs> Kinabahan ako dun, ah.
Oo.
<laughs> Oo, kinabahan ako dun, ah, baka mamaya biglang pumutok, eh.
<chuckles> Oo.
<laughs> Ayun, nawala yung usapan natin ma'am. <laughs> Nawala yung isa, bigla akong kinabahan sa ano, sa apoy, eh.
Oo nga, kasi yun lang pala, wala siya talaga, hindi naka-on. Hindi siya naka-on.
Ano, eh, umaano yung ano, eh, yung light, eh, kinabahan talaga ako dun.
Oo, yung light.
<laughs> Ah, biglang sumabog, eh.
<chuckles> Grabe natin pinagdaanan ngayong araw na ito.
Kaya <laughs> ang bilis ko <laughs> ang bilis kong apakan, eh.
<laughs> Oo, naku, buti na lang.
<laughs> Sabi baka mamaya sumentro sa atin, eh.
<chuckles>
<laughs>
Oo.
Ah, yun ano na usapan natin
So, paano ba 'pag gano'n na parang kunwari nakakausap mo sila tapos
Ayun, ganito nangyari ma'am 'di ba, kasi nag-cancel ka, automatic na na-cancel 'yon, pero hindi mo alam na nasa kanya yung item.
Oo.
Ngayon ang gagawin ni lalamove,
Hindi, alam ko na, aware na ako nun.
oo, aware ka na na kinancel mo, tama na kinancel mo.
Oo, nag-cancel ako.
Siya hindi niya pa alam.
Yung rider.
Oo, hindi niya pa alam siguro kasi wala siyang signal.
Oo.
Ngayon ang gagawin nun, nag-cancel ka, baka may papasok na ibang,
Hmm. Booking sa kanya.
Ay, nag-attempt po ba kayo na mag ano ulit, mag-book?
Oo.
Ayun, ayun, yun.
Yun yung sinasabi ko na pangalawa na nakikita ko yung number, ayun.
Ayun, oo, ma'am. Nag-try kayo na nag-attempt, 'di ba?
Oo.
Bibigyan ulit siya ng panibago na rider na pipick up sa item mo.
Panibago.
Ganon siya.
Sa item ko.
Oo. Kasi, 'di ba, nangyari dito, ma'am, 'di ba?
Ah.
Kinuha niya na ng isang rider yung item.
Mm.
Item ba, ma'am, pinadala niyo?
Oo.
Ngayon, kinuha na niya, tumatakbo siya doon.
Mm.
Hindi niya alam na nag-cancel ka siguro dahil wala siyang signal.
Signal.
Tapos kayo naman, hindi mo alam na na-pick up niya pala.
Na-pick up na, oo.
Ngayon, nag-try kang mag-book. Mag ano, as in book nga ng ano, para mag-pick up.
Oo.
Ngayon, binigyan ka ni Lalamove ng riders na para kunin ulit yung item mo doon sa bahay.
Oo.
Ngayon, wala na doon kasi nga nandun sa isang rider.
Hmm. Oo, oo. Pero ang nangyari kasi, nung kausap ko na yung mga agent, yun yung ginagawa nila.
Ngayon,
Parang inulit-ulit ko nga na parang I just need yung contact details nitong taong 'to.
oh, nung unang-unang ano, yung unang rider.
Oo, yun yung oo, sabi ko na parang nung nangyari na yun na parang,
Oh, pero nakapag-book ka na nun, ma'am, ng pangalawa.
nag-book na ako ng pangalawa na ako yung nag-book, hindi yung agent.
Oo, yun. Oo, ikaw yun, oo.
Oo, ako yung nag-book.
Mm,
Tapos parang ang inaano ko lang, ang sabi ko na parang hindi ko kailangan ng panibagong booking kasi na-pick up na yung item.
na-pick up na, oo.
Ito yung pangalan, ito yung plate number, ito gusto ko lang ma-track nyo kung ganyan, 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 ganyan.
Mm.
Tapos ang ginawa nila, nagbigay sila ng bagong order ID, tapos yun nga, kukunin doon sa ano. Kasi inulit ko ulit, so kinancel ko yun. Kasi parang ang nangyayari, ako yung kailangan mag-cancel kasi ano eh, hindi ma-cancel nung doon sa Lalamove. Dapat nga sila yung mag-cancel nun eh. Kasi parang ang nangyari kasi, hindi nila na-gets yung parang concern ko. Ang nangyari, nung ano na, nung parang pangalawa o pangatlo, doon pa lang nangyari na nag-book sila pero same rider.
Ay, oo.
Same rider na. Na parang, na nag-pick up.
Yung yung una, yung una, yung una, parang inano nila, hinanap na nila sa ano yun, sa computer.
Yung nag-pick up, oo. Mm. Oo, hinanap, oo. Hinanap nila, oo, hinanap nila doon sa computer tapos binigay nila yung booking ulit sa'kin.
Oo. Mm. Mm.
Tapos ang nangyari nung na-contact namin yung ano, yung rider, hindi niya binabasa yung mga kasi makikita mo sa maps, eh, 'di ba?
Mm.
Hindi niya binabasa yung messages tapos yung sige po.
Dito na lang tayo, ma'am, daan na, sorry, i-cut kita.
Ah, diyaan na.
Oo. Tapos, yun, nung nagbigay naman yung ano, yung Lalamove ng, yung rider nung una na nag-pick up.
Binigay nila. So, oo, same rider.
Oo, binigay na. Siya na yon.
Tapos ang nangyari, unresponsive sa hindi niya nasi-seen kasi dun sa Lalamove makikita mo kung na-read niya, nabasa niya.
Mm.
Tapos parang unresponsive, tapos parang hindi matawagan yung number Tapos ang nangyari, kinancel.
Mm.
Kinancel.
Kinancel niya?
Oo, kinancel niya nung ano, nung rider.
O, di, ibig sabihin, bumalik na siya that time, ma'am.
Ano, ay, ano na siya eh. Hawak niya yung item, pero kasi nag-aano na siya ng iba. Parang ganon.
Ay, kumukuha pa ng iba, ma'am.
Oo.
Ah, kasi nga, ma'am, sa lalamove, pwede sila mag-pick up ng dalawang, oo, multiple, yes, ma'am.
Multiple ba? Ay, okay. Strict ba ang Grab sa mga ganyan?
Sa amin, ma'am?
Oo.
Oo. Kasi sa amin, ma'am, may ano kami, may face recognition kami.
Oh. Oh.
Halimbawa, everyday meron na, hindi, bigla na lang susulpot yan, ma'am. Halimbawa, nag-off kami.
Oo.
Pagbukas mo ng phone yan, mag-aano ng ano yan, ng picture ng driver. Ganon siya.
Ah, okey.
Kaya hindi basta-basta yung, kunyari, yung cellphone mo ginamit ng iba. May time na bigla na lang siyang mag-o-off, i-off mo, tapos pagbukas nun, kailangan na ng face recognition. Kung sino yung driver doon.
Hmm, ah, okey.
Ganon siya, ma'am.
So, hindi mo siya basta-basta magagamit.
Hindi basta-basta, ma'am. Mm. Tapos, yung na porket may app ka, hindi.
Oo, na meron ka lang app, gano'n. Hmm.
Kailangan kasi may mukha ka doon.
Tsaka registered ka talaga.
Tapos, yung sasakyan mo, ma'am, sasakyan namin at saka yung sa picture namin, pareho dapat ng sasakyan yon.
Mm. Hmm.
Ganon siya.
Ah, so nata-track lahat talaga.
Match. Yes, oo. Kahit ngayon, ma'am,
Kasi mas madali nga naman if gano'n, 'di ba?
mm, ganon.
Madali siyang mata-track.
Talagang ano, hindi basta-basta magagamit. Dati, wala kasing face recognition, ma'am.
Oo.
Talagang naaano, na nagagamit yung phone ng iba eh.
Oo.
Merong ganun eh.
Mm. Hmm.
Nung nag-pandemic, syempre nag-pandemic no na medyo nag-ano, naghigpit eh, ng kagandahan nga nagkaroon ng face recognition.
Mm.
Tapos yun, yung talagang ano ang Grab kasi natatrack kami.
Oh. Oo.
Halimbawa ako ngayon, ma'am, nakikita ni Grab kung nasan yung sasakyan.
Mm. Oo.
Pati kayo, 'di ba, ma'am, may tracking.
Ah, so oo, oo.
Yes, namomonitor.
Mm.
Kaya kahit <laughs> gabi na, nandito pa ako sa kalsada, alam kong natatrack ako ni Grab.
Oo, tsaka safe talaga. Yun naman ang doon ka kasi kampante kasi makikita mo yung details, eh, 'di ba?
Mm, yun. Mm, may details.
Yun ang hirap. Tsaka ano, yung sa Grab kasi madali siyang i-contact na parang kunwari ganito, na ganyan, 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 ganyan.
Mm. Tsaka may nagno-notify sa inyo, ma'am, 'di ba na, oh, bakit kayo naka-stop, 'di ba?
Oo. Oo, oo, na parang something's wrong, 'di ba?
Ganon.
May mga gano'n nga.
Oo, sa amin ganun din. Nag-aano sa amin yan, nag-aabiso ng need your help, need your police, ganon sa amin.
Ah, okey.
Kaya, saan, ma'am?
Oh, ito na lang, dito na lang.
Kaliwa kanan.
Yan, bike mo dito.
Ma'am, nagba-vlog din ako.
Alright.
Add niyo ko, ma'am. <laughs>
Ay, sige. <laughs> Gusto ko yan. Nasaan? Charing.
Ayan, ma'am. Oh. Eh, ano na rin natin yung vlog natin yan.
Oo nga. Naku, baka naka-record to, charing.
<laughs> Naka-record yan, ma'am.
Saan?
<laughs> Eto, ma'am. Oh.
Ay, okey.
Ayan. Ayan yan. <laughs>
<laughs> Oo nga. Thank you. Ingat po.
Thank you.
Ang dami natin hindi pinagdaanan. May mga <laughs> sorry ko na.
<laughs> Thank you.
Sige po, thank you.
Ayan po si ma'am, ang aking huling pasahero na alam ko is wala nang pasahero ibibigay sa akin si Grab dahil alanganin na ang lugar ko. Wala na ditong masyadong nagagrab na pauwi ng Dasmariñas. Kaya unti-unti na akong uuwi. 12:50 na po ng madaling araw. On the way na rin po akong pauwi ng bahay. Yan po. Thank you po sa mga nanonood at nagsusubscribe sa aking YouTube channel. Thank you.